Ikukwento ko sa inyo ngayon ang isang sci-fi na pelikula na pinamagatang I Am Mother. Now sit back and enjoy the movie. Ang taon na pinaganapan ng kwento ay sa hinaharap kung saan patay na ang lahat na tao. Bago sila mamatay, gumawa ang mga scientists ng isang bunker bilang backup plan upang sila'y muling dumami sa mundo. Ang bunker ay pinapatakbo ng isang A I robot na tinatawag na Mother. Siya ay binigyan ng responsibilidad na mag-alaga ng ilang human embryos at palakihin ang mga ito bilang mabuting tao na magsisilbing tagapag-alaga ng paparating na henerasyon. Sa simula ng pelikula, si Mother ay pumunta sa lugar ng napakaraming human embryos at namili ng isang malusog na fetus para palakihin. Inilagay niya ito sa isang gestation chamber, isang device na kayang palakihin ang embryo upang maging sanggol sa loob lang ng isang araw. Habang siya naghihintay sa pagkabuo ng sanggol, maririnig ang putok ng baril sa labas ng pasilidad. Bumalik siya sa sunod na araw at inilabas sa sinapupunan ang bagong silang na sanggol na babae. Ang mga sumunod na eksena ay nagpakita kung paano pinalaki ni Mother ang sanggol. Pinanood niya ang anak na maglakad sa unang pagkakataon, tinatahan ang bata sa tuwing ito ay iiyak at labis siyang minahal. Kapag walang masyadong gawain, si Mother at ang anak ay sabay na gumagawa ng origami. Tinuruan din siya ni Mother kung paano sumayaw. Nang ang bata ay lumaki na sa wastong edad, pinakilala siya ni Mother sa iba pang embryos at sinabi ang kanyang layunin sa mundo. Pagkalipas ng ilang taon, ang bata ay naging ng isang ganap na teenager. Madalas siyang manood ng video ng mga tao sa kanyang tablet. Bagamat siya ay isa sa kanila, siya ay nabibighani pa rin sa kanilang kalikasan. Nang magkaroon ng technical problem ang kamay ni Mother, madali itong naayos ng bata. Na-realize ni Mother na naging maayos ang pagpapalaki niya sa kanyang anak. Araw-araw tinuturuan ni Mother ang anak tungkol sa mabuting asal at etika sa buhay. Binibigyan niya ito ng hypothetical question para subukan ang kanyang moralidad. Ang kanyang pangunahing pakay ay gawing pamilyar ang anak sa konsepto ng sangkatauhan. Sa darating na panahon, siya ay haharap sa huling pagsusulit na magpapakita sa kahusayan ng pagpapalaki ng ina. Isang gabi, ang anak ay nahihirapang makatulog kaya naman siya ay nanood ng video ng mga tao. Biglang nawala ng kuryente ang pasilidad. Lumabas siya para hanapin si Mother at nakitang ito ay wala ding power. Nakita niya ang putol na kable na naging dahilan ng pagkawala ng kuryente. Habang siya'y nag-iisip sa maaaring naging sanhi nito, narinig niya ang isang daga. Hindi pa siya nakakakita ng buhay na hayop sa buong buhay niya. Siya'y excited na naglagay ng patibong at inayos ang kable. Habang naghihintay sa pagbalik ng kuryente, nahuli niya ang daga at agad na nahumaling sa hayop. Pagkatapos mag-charge, nahanap siya ni Mother habang kasama ang hayop at kinuha ito sa kanya. Siya'y nag-aalala dahil maaaring nagkaroon ng butas ang airlock ng bunker kaya nakapasok ang daga.
Kanyang pinahayag na lubhang nakakalason ang hangin sa labas ng bunker na kayang makapatay kaagad ng tao. Pagkatapos nito, gumawa siya ng hakbang para siguraduhin hindi kontaminado ang hangin sa loob. Dahil ang daga ay potensyal na carrier ng kontaminasyon, kaagad niya itong pinatay kahit na tumutol ang kanyang anak. Pagkatapos ng ilang araw, sila'y nagdiwang sa kaarawan ng anak. Nang naghahapunan, ang curious na anak ay nagtanong kay Mother kung posible bang mabuhay ang mga tao sa labas ng bunker. Nagduda siya ng kaunti sa mga itinuturo ni Mother dahil sa nakitang daga. Agad na sumagot si Mother na nakasisiguro siyang walang nabubuhay na tao sa labas. Maya-maya, siya'y may narinig na ingay galing sa airlock ng pasilidad. Lumapit siya para suriin ito ngunit walang nakita mula sa unang pinto. Nang lumakas pa ang ingay, nagsuot siya ng hazmat suit at binuksan ang pintuan. Habang palapit siya sa pangalawang pinto, narinig niya ang isang babae na humihingi ng tulong at sumisigaw na siya'y binaril ng isang droid. Agad niyang tinanggal ang hazmat suit para ibigay sa babae. Isinara niya ang pinto upang mapanatili ang ligtas na distansya, pagkatapos ay binuksan ang entrance para makapasok ang babae. Naalerto si Mother nang bumukas ang pintuan. Nagmakaawa ang babae na huwag sabihin kay Mother ang kanyang pagdating. Siya'y nag-aalinlangan dahil wala siyang itinatagong kahit na ano sa kanya. Dumating si Mother ngunit hindi nakita ang sugatang babae nang siya'y nanatiling nakatago sa loob ng airlock. Nang tinanong siya kung anong nangyari, sumagot siyang aksidente niyang nabuksan ang entrance. Bilang parusa sa kanyang kasalanan, pinagawa sa kanya ang huling pagsusulit sa sandali ding yun. Dinala siya ni Mother sa classroom at ibinigay ang tablet na may laman ng pagsusulit. Nang si Mother ay makaalis, iniwan niya ang ginagawang pagsusulit at pumunta para tignan ang babae. Nakita niya itong walang malay dahil sa tinamong sugat. Pinakialaman niya ang gamit nito para makasigurong ligtas at natagpuan ang isang baril sa loob. Ginising niya ang babae at inalok ng maiinom. Nang binuksan ng babae ang kanyang mask, siya'y nagprotesta dahil sa maaari niyang dalang kontaminasyon. Nabunyag sa kanya na wala naman talagang kontaminasyon sa labas at nagsisinungaling sa kanya si Mother sa simula pa lang. Itinago niya ang babae sa isang parte ng bunker bago pa sila mahanap ni Mother. Pumunta siya sa infirmary para kunin ang mga kinakailangang gamot. Samantala, nakita ni Mother ang isang poison mask sa loob ng airlock. Nakita ng babae si Mother habang tinatapon ang mask sa loob ng incinerator. Sa sobrang takot, sinubukan niyang kunin ang baril sa bag ngunit hindi niya ito nahanap. Nang siya'y bumalik, bigla siyang hinila ng babae at tinanong kung nasaan ang kanyang baril. Nabanggit niyang isang droid si Mother at kailangan ang baril para maprotektahan ang kanyang sarili. Nasorpresa si Mother nang dumating sa classroom at nakitang wala ang kanyang anak. Nakita niya ang babae na hinahawakan ang kanyang anak at tumakbo papunta sa kanila.
Nagawa niyang mabaril si Mother ngunit ang bala hindi gumawa ng anumang pinsala. Sinakmal niya ito at madaling natalo ang babae. Sinubukan siyang pigilan ng anak at ipinahayag na nandun ang babae dahil siya'y nangangailangan ng tulong. Naintindihan ni Mother ang problema at dinala ang sugatang babae sa infirmary, subalit hindi hinayaang makapasok ang anak sa loob. Nagbigay ng mga katanungan si Mother habang ginagamot ang kanyang sugat, ngunit hindi nakakuha ng kahit na isang sagot. Nang matapos, sinabi niya sa kanyang anak na siya'y nagsinungaling tungkol sa kontaminasyon upang mapanatili siyang ligtas sa anumang panganib na dala ng outside world. Hindi na alam ng anak kung anong dapat isipin dahil sa kanyang pagsisinungaling. Kinuha niya ang bag ng babae at nakita ang isang libro na mayroong ilang guhit ng mga tao. Pumunta siya sa babae at nagtanong tungkol dito. Ngunit ang babae ay hindi sumagot nang nagsuspetsang pinadala siya ni Mother. Nang sinubukan niyang ipagtanggol si Mother, sinabi ng babae na ang mga droids ay gumawa ng kakilakilabot na bagay sa mga tao. Maya-maya, humingi siya ng tawad kay Mother sa pagpapapasok niya sa babae. Pinaintindi sa kanya ang pwedeng maging resulta at agad siyang pinatawad. Lumala pa ang kalusugan ng babae ngunit wala siyang tiwala kay Mother na magsagawa ng operasyon sa kanya. Dahil dito, nag-volunteer ang anak na gawin ang surgery at matagumpay na nailabas ang bala. Nang nagising ang babae, binigyan siya ng pagkain ng anak na agad niya namang kinain. Ang dalawa'y nag-usap habang nanunood si Mother sa malayo. Sa sumunod na araw, sinabi ng babae na ang mga guhit sa libro ay mga miyembro ng kanyang pamilya. Hiniling ng babae na gawing sikreto ang lahat na kanyang mga sasabihin. Sinabi niya ang tungkol sa mga survivor na nakatago sa minahan kung saan siya nanggaling. Iminungkahi ng anak na sapat ang kanilang resources para tulungan ang mga tao sa minahan kaya dapat silang dalhin lahat doon. Subalit sa halip na manatili, mas gusto ng babae na sumama siya sa kanilang kampo sa minahan. Ipinaalam ni Mother sa kanyang anak na ang balang nakuha nila sa katawan ng babae ay kapareho ng bala ng kanyang baril. Siya'y naghihinalang binaril ang babae ng ibang kauri niya. Sa huli, tinapos niya ang pagsusulit at pumasa dito. Bilang regalo, hinayaan siya ni Mother na mamili ng kahit na anong embryo na sunod nilang papalakihin. Ang dalawa'y matyagang naghintay sa pagsilang ng sanggol. Kinalaunan, sinabi ng babae na siya dapat mismo ang sumuri sa bala at kumpirmahin kung sino talaga ang bumaril sa kanya, kung tao ba o droids. Ginawa niya ang sinabi ng babae at nalamang ang bala ay ganap na magkaiba. Ibig sabihin ay nagsisinungaling muli sa kanya si Mother. Nahanap niya rin ang dokumentong may label na Embryo number two. Hinanap niya ang file at na-realize na hindi siya ang unang sanggol na ginawa sa pasilidad. Nahanap niya ang ibang subject na may label na palpak na eksperimento. Sunod niyang sinuri ang incinerator at natagpuan ang isang panga ng tao. Kanya ding natagpuan ang dokumento tungkol sa mga aborted babies.
Siya'y hindi makapaniwala na pinatay ni Mother ang ibang sanggol at nawala na ang tiwala niya dito. Pumunta siya sa babae at sinabi ang lahat na nalaman. Siya'y nagpasyang sumama sa minahan kasama ang babae. Subalit gusto niyang hintayin ang kapatid na lalaki upang maisama sa kanilang pagtakas. Sa sumunod na araw, kumuha siya ng mga supply na gagamitin nila sa pagtakas, ngunit nahuli siya ni Mother sa akto. Niloko siya ni Mother at nagpanggap na walang alam sa kanilang plano at dinala siya sa kusina. Sa huli, ikinulong niya ang anak sa loob at pinuntahan ang babae para tanungin ang kanyang tunay na motibo. Samantala, gamit ang isang kemikal, nagawa niyang mabasag ang glass door. Ang dalawa ay nagsimulang mag-away ngunit na-distract si Mother nang binuksan ng anak ang fire alarm. Nahanap siya ng babae at kinumbinsing tumakas na hindi kasama ang kapatid na lalaki. Nang sinubukan silang pigilan ni Mother, hinostage ng babae ang kanyang anak at nagbanta kay Mother na buksan ang pinto para sa kanila. Naobligang sumunod si Mother dahil ayaw niyang masaktan ang kanyang anak. Ang dalawa ay nakatakas at tumakbo palabas. Nakita niya sa unang pagkakataon ang tigang na lupa at naiibang realidad. Ipinilit ng babae na kailangan nilang agad na magtago at ang dalawa'y muling tumakbo. Ngunit sila'y nasundan ng mga pumapatay na droids at muntik nang hindi makatakas. Ipinaalam ng babae na inani ng mga droids ang lahat na tanim anim na buwan na ang nakalilipas. At pagkatapos nito ay hindi na makahinga ng maayos ang mga tao. Nakarating sila sa baybayin na may malalaking cargo containers. Sa una, siya'y namangha sa ganda ng dagat ngunit kanyang narealize na ang kampo na tinutukoy ng babae ay ang mga cargo containers. Umamin ang babae at sinabing nabaliw ang mga tao sa kampo dahil sa kawalan ng pagkain, kaya naman siya'y tumakas doon ilang taon na ang nakalilipas. Siya'y nabigla sa narinig at nagsisising sumama siya sa babae. Walang pag-aalilangan siyang bumalik muli sa pasilidad. Subalit nakasalubong niya sa entrance ang ilang droids na nagbabantay sa pasilidad. Nang binanggit niya ang pangalan ni Mother, hinayaan siyang makapasok sa loob ng walang karagdagang pagtatanong. Si Mother ay natutuwang siya'y ligtas at inanyayahang lumapit para tignan ang kanyang kapatid. Nang siya'y kumalma na, ipinaliwanag ni Mother ang kanyang tunay na layunin sa buhay. Ang kanyang pangunahing layunin ay gumawa ng mas mabuting mga tao na mas superior sa mga nauna na siyang naging dahilan ng pagkasira ng mundo. Nang makitang wala ng pag-asa ang mga tao, gumawa siya ng hakbang at itinalaga ang mga droids. Simula noon, siya ay nagpasyang magpalaki ng mga tao na may wastong pag-uugali gaya ng sa anak niya ngayon. Habang ang dalawa ay nakatingin sa bagong silang na sanggol, tinanong ng anak ang tungkol sa mga labi ng tao na kanyang nahanap. Bago pa makapagpaliwanag si Mother, kinuha niya ang sanggol at sinubukang makatakas sa pasilidad sa pamamagitan ng pagtrap kay Mother.
Naabisuhan ang mga droids na nasa labas at pwersahang binuksan ang entrance. Tinutukan niya ng baril si Mother at hiniling na paatrasin ang ibang droids. Pinaliwanag ni Mother na siya at ang ibang droids ay iisa. Sinabi niya din sa anak na pwede siyang umalis sa pasilidad na hindi kasama ang kapatid o kaya naman ay tulungan siya sa pagpapalaki dito. Subalit ipinilit ng anak na nagawa na ni Mother ang kanyang tungkulin at humingi siya ng pagkakataon na maipakita ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagbuhay sa kapatid ng mag-isa. Biglang huminto ang mga droids na nasa labas. Hiniling ni Mother sa anak na i-disable na siya dahil tapos na ang kanyang layunin sa mundo. Binaril ng anak ang kanyang C P U at si Mother ay tuluyan ng namatay. Kinuha niya ang lahat ng responsibilidad na iligtas ang sangkatauhan mula sa extinction. Masasaksihan natin muli ang babae na natagpuan ng isang droid na kamukha ni Mother. Sinabi nito sa babae na tapos na ang kanyang layunin na para bang siya ay isa sa mga naging anak ni Mother at maaaring itinalaga lang upang tulungan siyang subukin ang potensyal ng anak. Sa katapusan, ang anak ni Mother ay makikitang kinakantahan ang kapatid na lalaki habang inoobserbahan ang iba pang mga embryos.